Magandang magandang umaga po. At andito naman tayo. Ilang taon tayo nahinto sa pag-upload, pero iba na yung channel natin. Papa Biboy Mukbang po pala. Paki-subscribe naman ang aking bagong YouTube channel. Siyempre, alam nyo na, magluluto tayo kasi mukbang. <laughs> At ang lulutuin natin ay isa sa pinakamasarap na putahe. Pwedeng pangpulutan, pwedeng pangulam. Ang ginataang pato ala Bicol. Bigay ito ni ng mag-asawa na si Tonyo Ramirez and Benny Ramirez. Shout out sa inyo. Salamat sa pato. Yan. Lulutuin natin to, ginataang pato ala Bicol. Tara! At ito yung gagamitin nating mga rekado sa pagluluto ng ginataang pato. Meron tayong niyog, papaya, at meron tayong bawang, sibuyas, luya, siling labuyo, tanglad, paminta, at yung pampalasa natin, Magic Sarap. At meron din tayong asin, toyo at suka. Yan. Kuluan po pala natin muna yung ating pato para matanggal yung mga ano niya, langsa at yung mga konting dumi niya. Pinakuluan natin sa asin at luya. Yan. Yan, okay na to. Napakuluan na natin to ng labing limang minuto. Tanggalin lang natin yung pinagpakuluan at hugasan ulit natin. Yan, ito na ang ating pato. Yan. Lagay muna tayo ng mantika. Painitin lang natin at mag-uumpisa na tayo, na tayo maggisa. Maggisa muna tayo ng luya. Bawang, pangontra sa aswang. Ang bango talaga kapag nagigisa ka. Hintayin lang natin mga golden brown. Sibuyas, paborito ng Arabo. <laughs> Yun. At ibuhos na ang ducking. Uy.
Siguradong malalasing naman tayo nito. <laughs> Pangkutsahin lang natin guys. Mga kamukbang dyan. At i-post na yung tanglad at saka yung paminta. Ganyan ako magluto ng pato. Ginigisa na. Post. Maglalagay na tayo ng silver swan. Oops, tansyado lang. Okay na yan. At hahaluin natin syempre. Lagyan natin ng konting tubig. Sabaw ba? Yan. Takpan muna natin mga kamukbangers. Yan, kumukulo na siya. At lagyan natin ng konting asin lang. At sakto na to na magic sarap. Okay na to. Tansyado ko na to. At syempre, hahaluin natin yan. At tatakpan natin at hintayin na lang natin na maubos yung sabaw niya at ilalagay na natin yung gata. Yan, malapit na ito matuyo guys. Nakalimutan natin yung suka, ihabol na lang natin. <laughs> Kaunti lang. Hop. Yan, huwag nating hahaluin. Takpan na lang natin. Yan, okay na to guys. At ilagay muna natin yung pangalawang piga na gata. Kaunti lang guys. At pisil-pisilin natin. At haluin natin siyempre. Takpan natin at pag natuyo na yan, ilalagay na natin yung kakang gata. Okay na yan. At ibuhos na natin yung ano, kakang gata. At yung ano, pampakirot. Yan. At haluin natin. Takpan muna natin.
Yun oh, amoy pa lang. At ibuhos na natin yung papaya. Yan. Hahaluin natin.
Hindi rin pwede. Kala na sa stainless. Tanggal na eh. Ito, takla.
Takpan na natin at hintayin na lang natin maluto. Yan. Okay na to guys. Hmm, pato. Tikman natin. Hmm. Up. Tikman natin muna laman. Sarap. Alam nyo na kasunod dito. Pinagutom na tayo ng amoy pa lang. Hmm. Nagmamantika. Pag na natin patagalin yan. Habhaba na. Kuha na tayo. Yan. Yan. Ito na ang ating ginataang pato. Bicol style. Dito tayo sa ano, taas kasi mahangin dito. Maraming tanim. Yan. Siyempre magpapasalamat na tayo. Ama, maraming salamat po sa biyayang natatanggap namin at salamat po sa pagkain ito. Basbasan niyo po sa ngalan po ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen. Yan. Unang subo, mga kabukbang. Hmm? Hmm. Top. Hmm. Papaya. Hmm. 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 Pasensya na kayo sa ingay ha. Hmm. Sarap. Tama lang yung ano niya, lasa at yung anghang, sakto rin.
Dito ka na, kanalinis dyan.
Hmm.
Dito ka na.
Hmm.
Okay. Hmm. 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 Okay. So mga hindi kumakain dyan ng pato. Sarap. Subukan nyo to. Pang ulam na, pang pulutan pa. Hindi na lang ang kulang. <laughs> Ang ka pa. Dito ka na. Hmm. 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 The best talaga. Shout out sa nagbigay nito. Tony Rami, ano? Tonyo. Sa sobrang sarap, nakalimutan ko na yung pangalan. <laughs> Tonyo Ramirez and Benny. Thank you sa pato. Sabihan niyo ulit ako pag meron pa. <laughs> Hmm. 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 Gutom na gutom. Sarap talaga. Sa sobrang sarap, naubos. Kuha pa tayo. Pangalawang kuha. <laughs> Uy, tumunog na. Oh, excuse. Hmm. Hmm. Lambot. Sakto talaga yung lambot na. Hindi, parang hindi ka na kumain na ano, bubble gum. <laughs> Hmm? Hmm. Sabaw. Sabaw ng hipon, guys. Sinigang. Ah. Uhu. Lagyan natin. Halo-halo na. <laughs> Uy. Mm, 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 mm. Ang sarap.
Mm. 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 Quality. Mapapawaw ka talaga. At sabayan pa ng mainit na sabaw. Combination. Wow. Tulo talaga pawis. Boss. Mm. Note, note, note na note talaga yung lasa. Mm. Sarap talagang pato. Kaya, yung, yung mga hindi kumakain dyan, kumain na kayo. Mm. Solve! At yun guys, nabusog tayo ng ginataang pato. At yun, hanggang dito na lang po tayo. Ingat-ingat po. Bye-bye!